Ayan, travel muna tayo to Manila. Hello guys. Welcome about again on my Kahit ano, kasi pinauwi siya eh.
Oo.
Tapos ayun, bumalik na naman siya uli.
Katulad kay Joy, di ba? Ma'am Cheryl?
20 plus ang sahod niya dun eh.
20?
Plus.
Oh, okay.
Laki, no?
Minsan inaabot ng 30.
Wow. Depende sa palit ano.
Oo.
Okay.
Mas nakakagala pa, di ba?
Dito lang sa Pilipinas yan?
Pag nandun ako, nagagala kami.
Mm.
Pag araw ng linggo, wala siyang pasok.
Parang dyan yata is dalawang beses siya mag-day off. Bago niya.
Parang every week din.
Saan siya nagtrabaho?
Ah, Singapore.
Singapore. Nahirapan pa yung kumain. Yun sa Ate Cora dapat yun.
Oh.
Mm. Hindi na ano.
Ah, nirecommend mo yon?
Oo, eh.
Hindi, pinsan din nila yun eh.
Ah.
Si Girlie yung
Ayan, Calamba na kami, guys. Layas talaga ako. Basta may ano sa paa. May nunal sa paa.
Bakit wala ka na bang inalagaan doon?
Makarating ng malayo.
Buti na dyan si Mia.
<laughs>
At least nakakalayas ka.
Malapit na rin aalis niyan eh. Sabi ko, huwag kang sumama doon.
May Lazada ako.
Dito ako Mall of Asia. Ayan, nakarating ako. Di oras. <laughs> Ayan. Ayan, na-miss ko ito. Yung hotel na yan. Hindi akalain makarating dito ng Mall of Asia. Kasi naglalakad ako ng PSA. Tapos, ayun, nakita ko yung area namin noon na kung saan ako naging geyser sa Alorica. Ayan guys. Dito ako sa SM ng Mall of Asia.
Ng bus, punta ng Ayala. Ayala Mall daw. Ang PSA, ayan. Ginagawa pala dito ngayon. Residence kung saan ako nag-stay dyan for one month. Naabot na ako ng andito na ako sa Ayala Malls. Ang layo na pala ng ano ng PSA. <laughs> Lakad-lakad na ng konti si Lola. Para na akong penguin na lakad. <laughs> As in, ang hirap may karamdaman ka sa ano. Mabuti na lang nahilot ako kagabi. So, hindi ko ramdam yung sakit ng aking litid ng aking tuhod. Actually, hindi naman tuhod eh. Ano, sa taas ng aking tuhod na may litid kasi. Ayan na, Ayala Malls. Hirap talaga maglakad. Okay, ayan. Manila Bay, Ayala Malls. So, andito, maraming pinagbago, guys. Fifth floor daw ang PSA. I hope na makaano ako. Pag gumano yung aking claustrophobia ay, naku, hirap. Fifth floor. Grabe, layo. Ayan, nandito ako sa mall ng Ayala Malls. <laughs> Ayan. So, ayan. <laughs> See you then. Hi, good morning. <laughs> No, no, no.
Or underachievement mo, pantanggal ng mga
Ay, hindi po. <laughs> May lalakarin lang. <laughs> Yan ang aking tungkod. <laughs> Ayan, sakay tayo dito ng escalator. Ang hirap. <laughs> Fourth floor na ako. Kasi doon nga daw yung PSA sa fifth floor. Ayan. Plus. Pero masakit na talaga yung paa ko. <laughs> Wala pa akong ininom na gamot. Yan, nandito. Last PSA. Saan ang PSA? Yun. Nakita ko na. Nandito na po yung PSA. <laughs> Service bilis. Ayan, service bilis nga daw ang PSA ng Ayala Malls. Online we deliver. Apply online. Pwede pala online. Ayan. So, andito tayo sa PSA, guys. Para malakad yung birth certificate ng aking anak. Ayan. PSA. Dito na tayo sa loob. Naku, naligaw ako, guys. Andito ako, napunta ako dito, Aseana City. Ayan, oh. Ang nilabasan ko kasi na Ayala Mall doon sa kabila. <laughs> Ang dami pala mga lusutan nun. Doon pa ako. <laughs> Maglalakad pa ako. Punta ako ng may jeep na daw doon. My gosh. I see.
Ayan. Mali lang yung inanuhan ko. Nilabasan. <laughs> Ah, dito ako kanina. Ayun. <laughs> Diyan ako kanina. Naiihi pa naman ako. <laughs> Mali. <laughs> Kung mag-joyride naman ako, oh my God. Napakamahal. Ayan, Aseana City. Hinay-hinay lakad, Lola. <laughs> Ay, goodness. Yan ang napala sa Lakwatsera. Anyway, City of Dream na din pala dito. Tatawid lang ako doon sa kabila. Mali nga lang talaga yung binabaan ko. Ay, pinasok ko. <laughs> Ayun na Mary Grace. Ayan, doon sa loob. Ayan, City of Dream. Kung saan ako nag-work dyan. Ng 2018 or 19, like that. Ayan, I'm working there as housekeeping. Kaya hindi ko makalimutan yung ano, yung lugar na to. So, ayan, nandito na ako sa Aseana City. Ayan. Yung, doon daw ako sasakay sa kabila. Okay.